Kinong cellphone no.
Okay. First hit pa lang ni unyang hapon may gala ang gwapo tanawon gyud kay ngano.
Alright, here we go mga idol. This is the first heat of Pro Open category.
Final na unyang hapon.
So dinita sa San Fernando Bukidnon para sa ilang uh, fifty-ninth Araw ng San Fernando.
Katong napildi karon pwede makabawi unyang hapon. Mo na gitawag the final run, final countdown.
So ang managan diya mga idol sa atong pro na diya Bornok Mangosong, Terence Napat, Michelin Rivera, Ray Ray Baitit, Stanley Nuneza, Philip Bibilio, Ambo Iya Parcon, Kimboy Pineda, J C Pineda, and Bochokoy Planas.
So mas gwapo mo tanaw kag karera naa sa hapon. Okay. Katong napildi pwede mo bawi, no? Ay kayo goods kayo niyang dakom na na tatong pa paspasan eh.
Alright.
Okay, mo abi ko kay unlod.
Alright, thirty seconds. Board is up.
Okay, atong hulaton may gala kay di mo ta kita dire. Okay, fifteen seconds shot clock mana. Duha kay na ni. Dira.
Here we go!
Duha na pagkita kauna na sad.
Sino ang nakakuha ng whole shot?
Inyong idol may gala Bornok Mangosong one one sa kilid may gala.
Ayun, Bornok Mangosong. Terence Napat, Michelin Rivera, Ray Ray Baitit.
Michelin Rivera sa pangatlo, pangapat, Baitit, panglima, Botsokoy Planas.
Wow, grabe talaga.
Publiko, ang laban eh.
Ayun, iba ka talaga Bornok Mangosong.
Yamaha versus Kawasaki versus Yamaha versus Bajaj versus Honda.
Take the whole shot and leading mga idol. Terence Napat ikalawa and Michelin Rivera, Ray Ray Baitit. Botchokoy Planas mga idol, oh, nag-slow down mga idol, pero abang-abang.
Pikit ka lang, huwag kang malikot. Bornok is on the
Stanley Nuneza, Amboy Aparcon, G C Pineda and Kimboy Pineda. Ayun, ang lupad na. Grabe yun.
Pangalawa, Terence Napat. Pangatlo, Michelin Rivera. One and one Baitit, pangapat. Panglima, Botsokoy Planas, Stanley Nuneza, Amboy Aparcon, Jesse Pineda, and Kimboy Pineda.
Grabe, oy. Ayun, nagkasabayan ng tulo mga idol. Ayun. Wow!
Okay, Bornok, Terence Napat from Kawasaki. Michelin Rivera, one and one Baitit. Botsokoy Planas.
Ayun, nakuha mga idol. Si Terence Napat, nakuha mga idol. Nakuha ni Michelin Rivera.
Umahataw. Uy, nakuha si Panday, nakuha si uh, Terence.
So, second position na si Michelin.
Si Michelin na nasa nakuha.
Oh, naka, umarangkada mga idol, Michelin Rivera.
Pagpagay one and one by and uh, Botsokoy Planas.
Patungo kay Bornok Mangosong.
Pang-apat si Botsokoy, panglima, one and one by
Ayan na. On the lead gyapon Bornok Mangosong. Michelin Rivera. And Terence Napat.
Wala pa rin ang bago.
Ah, laka. Dumidikit na mga idol si Michelin Rivera kay Bornok Mangosong. Salantapan T V on the lead.
Bornok Mangosong naghahanap ng butas, Michelin Rivera. Wow! Grabe! Jesse Pineda. Nasa round two pa lang tayo mga parekoy. Round two pa lang tayo.
Wow, Bornok Mangosong, Terence. Michelin and Terence. Agoy, bumagsak si Terence Napat. Grabe, masabod naman sila ng punuan sa kahoy. Oh. Gihimo naman nilang Gihimo naman nilang inside ang kuwan. Ayun, suma-challenge mga idol.
Okay.
Michelin Rivera kay Bornok Mangosong.
So, grabe si uh, Michelin Rivera.
Ayun. Ala ka.
Kunting, uh, wow!
Uy, malapit masipyat.
Kapit na to.
<laughs>
Uy. Dikit na dikit.
Yun. Wow, grabe talaga.
Grabing pressure ang uh, hindi mo Michelin Rivera.
Grabe oh.
Pinag-pressure. Talaga. Alright. Papa, si Botsokoy Planas, panglima, one one ninety.
Oh, mahataw mga idol. Bornok Mangosong and Terence oh, and Michelin Rivera. Ayaw papigil ng dalawa. Wow.
Okay, Bornok Mangosong paghapon ang nangunguna. Ayaw niyang ibigay. Terence Napat, Botsokoy Planas, Bye-bye.
Ayun, nandito na naman mga idol. Sa likuran mga idol. Botsokoy Planas sa likuran ni Terence Napat.
Uy, malapit na. Malapit na.
Hala ka, grabe, dinutanay yun. Malapit na talaga mga idol. Ayun na. Sa dikita na ang labanan, dikita na, dikitan. Hala ka.
Kini, kay doon na yung kainin. Doon na dikit, na dikit, na dikit, na dikit, na yung kainin.
Sigawan na, sigawan. Sigawan. Wow, grabe. Malapit ma-out of track mga idol si Michelin. Ingat, ingat Michelin Rivera.
Just ang kalimutan. Murag nilayo si Bornok Idol. Murag nilayo si Bornok.
So, dire po ta, dire dapat.
Naman Marcelina.
Murag dito nabitin si Kuan. Oy, ayan na, Ray Ray Baitit sa likuran mga idol, oh.
Kay Ray sa likod.
Fifth position.
Pwede na kayo. Ray Ray Baitit, may kala ng una. Konting kembot na lang.
Ala ka, dikit na po si Michelin.
Dikit kayo. Dikit ang laban magkala.
Grabe, sobrang gandang labanan mga idol. Ala ka.
Dumikit na, dumikit na, dumikit na, dumikit.
Pinipressure, pinipressure talaga mga idol ni Michelin Rivera si Bornok Mangosong. Grabe talaga ang labanan. Iba pa rin talaga mga idol ang the king ng Philippines. Marunong talaga sa inside outside, sa mga jump at sa mga whoops. Grabe. Ay, ay, ay!
Si uh, si nasa ikaduha, ay ikatulo.
Buti na lang, nakarecover si Michelin. Ayun!
Ikatulo. Uh, ikaupat, Lantapa, Ray Baitit. Grabe, ay. Nawala si Terence.
Ayun! Dikita ng labanan!
Kita na.
Inside outside, hindi pa rin nakuha mga idol. Iba pa rin magdala mga idol sa inside outside.
Pagyapon.
Ang the king. Hala ka na pressure mga idol.
Pero nasa likod lang.
So medyo hindi maganda ang landing ni Michelin Rivera.
Kita
Grabe talaga oh. Ganda ang labanan mga idol.
Planas, fourth, Lantapa, Ray Baitit.
Pressure ng labanan. Malapit ng mag-bar to bar. Ayun, grabe ayun.
Ano nang nangyari?
Hindi pa rin nakuha mga idol. Hindi pa rin. Iba pa rin, pa rin mga iba pa rin talaga mga idol. Ang the king. Ayun, Bornok Mangosong pa rin ang leading. Followed by Michelin Rivera. Then ang atong third position mga idol, si
Na si Michelin, mga idol. Naluluya na.
where is Terence Napat?
Murag si Ray Ray po, naluluya na siya. Pangatlo na si Ponsokoy Planas.
Nawala lagi si Terence.
Murag naluluya si Michelin.
Where is Terence Napat mga idol? Biglang nawala si Terence sa paningin natin.
Is the third Ponsokoy Planas, Junior Boy ng Digos.
So, Planas na nga to ang third position. Then Ray Ray by din atong ikaupat. Ayun na! Medyo nasipyat gamay si Bornok mga idol. Maong nakadikit si Michelin Rivera. Hindi talaga tinigilan mga idol ni Michelin Rivera.
Nalilito ako ba? Hapit masuyop si Borski. Nalilito ako. Uy! White flag na pala. White flag!
Yun, white flag, last lap mga idol.
Isang ikot na lang!
May isang round pa.
Bruno pinangunahan!
Marami pang pwedeng mangyari mga idol.
Wala. Ayaw na. Sabi niya, hintay. Hintay ka lang. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. <laughs> Ninuod niya, tininood na ni Borski.
Hala ka. Oy, nilapo si Michelin. Wala lang yung gipugos ni Mitch.
Alright.
May final pa, may final pa.
Last two corners na lang. Last two corners.
So ang panalo sa expert ganina mga idol si Michelin, then ang panalo pod sa kuan kung magpadayon ni si Bornok Mangosong sa ato ang Pro Open.
Tira. Okay, uh, bisag uh, wa mo nang utana, magbulag-bulag ta kay maniudto na ta. No? Checkered flag naman eh.
Wow, distansya na yun. So ana lang gipugos ni Michelin Rivera mga idol.
Carry over na tanan, carry over. Checkered flag do. Okay, Bornok Mangosong.
Alright, checkered flag. Bornok Mangosong panalo sa ato ang Pro Open.
Alright. Dalawang checkered flag. Ato maestra, klase na.
Ay, oh, gikarga na si Terence Napat mga idol. Bakit? Anong nangyari?
Itaw, balik ta, alaw na ha.
Sira siguro ang motor.
Ay magkalimot.
Dayon Michelin Rivera.
Pagpalit na lang magjalihon diya.
Dayon na tayo katulong ni si
Okay, tanan na balik ta, alaw na.
Bocho Koy Planas and Ray Ray Baitit. Alright, thank you so much mga idol.